Never thought that I'd fall in love, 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 love. But it grew from a simple crush, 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 crush. Never thought that I'd fall in love, love. Never thought that I'd fall in love, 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 love. But it grew from a simple crush, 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 crush. Never thought that I'd fall in love, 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 love. But it grew from a
So yun guys, ayan, namasyal na naman sa Ate Princess Niyong Gala. Okay, punta tayo guys sa Fujairah. At pag pumunta tayo sa Fujairah guys, galing kami ng Al Ain. Ito yung aming madadaanan. Yan, natural resources nila yan guys na pinagmamalaki. Ayan, yung parang mga bulubundukin sa tabi ng daan. So ayan, maganda siya. Lalo na't pababa ka talaga tapos tsaka kukuha ng picture or video. Kasi kami, bumiyabiyahe kasi kami. At saka parang mahirap yatang huminto dyan para makakuha ng picture. Kaya wala naman siya
Never thought that I'd fall in love, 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 love. But it grew from a simple
kanilang pamilya doon. Ayan, merong konting salo-salo. Ang layo ng aming biyahe, isang oras mahigit. So yun, kaya para hindi tayo maboard, ayan, video-video ever na tayo. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe Ate Princess Niyong Gala and please hit the bell button for notification. At saka please, huwag niyo pong skip yung ating mga ads dahil ang mga ads ay kapirahan. So yun. So back tayo guys dito sa ating madadaanang mga bundok. So yun guys, hindi talaga siya totally na purong ganyan lang, okay? So meron din ginawa yung kanilang government dito, okay? Kung saan mismo na andyan yung mga bulubundukin na yan. Gumawa sila guys ng another na mga bulubundukin. Ayan, mismo sila yung gumawa. Kasi parang ma-continue yung kanilang tanawin.
Okay? So yun, dinugtungan nila ng kanila talagang gawa. Ayan, gumawa sila para mahaba yung area na merong ganyan. So mahaba nga siya guys. At saka napakaganda pag gabi kasi meron silang mga lights na nilalagay. So ayan, thank you for watching Ate Princess Niyong Gala. Bye! Ate Princess Niyong Gala. Bye!